Magandang araw mga kabarangay, kamusta na po kayo? Ginawa ko po ang video ito dahil lalong dumadami yung mga nagtatanong sa akin na tama daw ba na sila ay makatanggap ng paabiso galing sa barangay through text o through messenger. At yung iba ay ipinakisuyo lamang sa isang tao para abisuhan yung respondent na dumalo sa barangay dahil mayroon daw hearing. So, ang dami na pong ganitong mga tanong sa akin. Kaya dito po sa video ito, gusto ko pong sagutin yung kanilang katanungan na yon para lahatan na. Mga kabarangay, mga kapwa ko lupon, mga kapitan, kung ano man po ang practice nyo sa inyo-inyong mga barangay, hindi ko po gustong sagasaan sa video ito. Ang gusto ko lang pong uh, ipaalam sa video ito kung ano po yung sinasabi ng batas na tamang proseso para po sa pagbibigay ng abiso sa mga taong involved sa isang hidwaan sa barangay. Madami na po akong mga videos about K P forms. At yung pong ating mga paabiso ay mayroong specific na K P forms para sa complainant, para sa respondent, at para sa mga witnesses. Kaya po sa video ito, gusto ko ulit-ulitin yung mga K P forms na iyon. Bago po tayo dumako sa mga K P forms, ay gusto ko munang talakayin bakit mahalaga yung mga paabiso? Bakit mahalaga yung mga K P forms? Una, mahalaga ang mga paabiso o notices o yung summon sa complainant at respondent patungkol sa mga pagdinig sa barangay dahil sa mga sumusunod na dahilan. Unang dahilan, ang mga partido o yung bawat partido ay may karapatan na malaman ang oras, petsa at lugar ng pagdinig upang magkaroon sila ng pagkakataon na ipagtanggol ang kanilang sarili o maipahayag ang kanilang panig. Pangalawa, sa katarungan, kailangang mabigyan ng pantay na pagkakataon ang complainant at ang respondent na magsalita at makinig Ang mga paabiso ay pagbibigay ng sapat na oras upang makapaghanda ang bawat partido para sa kanilang depensa o sa kanilang argumento. Ang pagpapadala ng isang abiso ay bahagi ng due process na hinihiling ng batas. Kung hindi masunod ito, maaaring hindi maging valid ang desisyon o resolusyon ng barangay at maaaring ipawalang bisa ito kung ang isang partido ay hindi naabisuhan ng maayos. Pangapat, kung walang tamang abiso, maaaring magreklamo ang sinuman sa mga partido sa mas mataas na hukuman o otoridad at magtalo na hindi sila nabigyan ng pagkakataon na makilahok. Makakaiwas ito sa posibleng pag-akyat ng kaso sa korte. Panglima, ang layunin ng mga paabiso ay tiyaking kumpleto ang mga partido upang makuha ang lahat ng impormasyon na kailangan para sa tamang pagdedesisyon. Kapag kumpleto ang kaalaman ng lupon, mas madali at makatarungan ang pagresolba ng mga hidwaan sa barangay. Kaya mga kabarangay, gusto ko pong ulitin dito sa video ito yung nasabi ko na dati. Okay, ang K P Form number eight, ito po ay ipinapadala sa complainant. K P Form number nine, ito yung summon, ito naman ay ang pinadadala sa respondent. Ngayon, sa mga susunod na hearing, kung alam na ng, ng, uh, respondent kung ano yung reklamo sa kanya, ang susunod na ipapadala na K P Forms para sa susunod na pagdinig ay K P Form number twelve. Ito po ay parehong dapat matanggap ng complainant at ng respondent para sa kanilang susunod, para bigyan sila ng abiso sa kanilang susunod na pagdinig. Okay, para naman sa mga witnesses, ang mga witnesses po ay hindi basta-bastang isinasama, ha? Ang mga witness, kailangan sila ay pupunta sa barangay para mag-witness dahil sila po ay nakatanggap ng K P Form number thirteen. So sana po dito, maliwanag po ito sa ating mga kabarangay, mga kapitan, mga lupon tagapamayapa. Kung hindi nyo po ito practice sa inyong barangay, ulitin ko po, hindi ko sinasagasaan kung ano ang inyong practice. Ang gusto ko lang pong sabihin ay ano po yung sinasabi ng batas.
Kaya bago po ako magtapos mga kabarangay, gusto ko pong ulitin na ang mga paabiso ay mahalagang bahagi ng proseso upang maging maayos, makatarungan at matibay ang pagkakasundo o pagresolba ng mga alitan, ng mga hidwaan, ng mga awayan sa isang barangay. Kaya po mga kabarangay, short lang ang video ito at gusto ko lang pong sagutin yung tanong ng ating mga ibang subscribers. Kaya marami pong salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Muli, ako po si Jeffrey.